Lumalaki, ha?
Boss Joey.
May bump, may bump.
<laughs> Busog lang yata si Ellen doon.
<laughs> Ikaw ba yun? Hindi pa, oy. Tingnan mo yung tiyan, may
Welcome back mga Ka-AlDub. Ito na naman po ang inyong lingkod, si Mister Destiny. Trending po ito mga Ka-AlDub. Ito yung sinasabi ko na kumbaga hindi tayo binasag nila Henyo Master Joey De Leon at Maine Mendoza. Ito yung sinasabi ko mga Ka-AlDub na dapat nabasag tayo dito, dapat pinag-usapan na nila yung pagbubuntis, di po ba? Andun na yung topic eh, andun na yung point na hinimas na ni Menggay daw yung tiyan o hinimas na ng kamay ni Menggay yung tiyan niya, di po ba? Tapos ipa-punchline na yon ni J D L. Pero ang kagandahan nga po, sabi ko nga po sa inyo, hindi tayo binasag. Hindi tayo, kumbaga, binigyan ng konting pasakit. Di po ba? Kasi kung nagtuloy-tuloy yun, di po ba? Talagang matindi. Talagang maraming mamis, maraming titas, maraming senior na naman ang, hindi po ba, ang magtatampo, maiinis. Di po ba? Sinasabi ko lang po ito para po sa kaalaman ng lahat. Lalo na nga po sa mga taong nagre-react at nagkokomento. Di po ba? Ganun naman po talaga eh. Lalo na nga po sa mga nagsasabi na fake news ako, lahat ng mga kaganapan, po ba, pabor man o hindi, na talagang kailangan alam po ninyo. Di po ba? Yan ang kagandahan nyo po dito sa channel ni Mister Destiny. Lahat ng mga gusto nyo pong makita, mapanood, mapakinggan, pabor man o hindi, kailangan malaman ninyo. Kailangan updated din po kayo. Hindi po ba? Para hindi na nila may kalat pa. Parang sinasabi kasi sayang, dapat tinuloy na to ni Joey De Leon, dapat tinuloy na to ni Menggay para yung mga delulo, para yung mga kulto, eh tabangan na. Di po ba? Yung tipong wala nang manunood sa akin, yung tipong pambabas na yung aabutin ko, di po ba? Normal lang yan sa akin mga Ka-AlDub. Kasi pag may mga ganyang bagay, ako na yung agad na binabanatan nila. Ako yung tipong, o pabagsakin na natin si Mister Destiny, may, uh, meron na tayong resibo, meron na tayong ganito, meron na tayong ganon. Di po ba? Galing mismo kay Henyo Master Joey De Leon at kay Maine Mendoza. Pero hindi nagkaganon eh. Yung ine-expect nila, yung gusto nilang maganap, gusto nilang masabi, at gusto nilang mangyari, hindi nagka, hindi nagkatotoo. Di po ba? Sabi ko nga, doon pa lang panalo na tayo eh. Doon pa lang, kumbaga ramdam nyo na eh. Di po ba? Ramdam na niyan, ramdam nyo na yung presensya. Di po ba? Na AlDub pa rin, kahit sabihin nila, kahit anong gawin nila, di po ba? AlDub pa rin po ang malakas. Sinasabi ko lang po yung totoo ha. Well, punta tayo kay Alden Richards. Ito, paunti-unti na yung promotion na inilalabas ng Family of Two. Medyo malaking-malaking hamon nga po talaga ito para po kay Alden Richards at kay Megastar Sharon Cuneta. Sabi ko nga po sa inyo, mga, may mga bagay-bagay nga na mahirap nga pong ipaliwanag. Kaya nga po ako kampante, matatag, lalo na nga po pagdating sa may mga bagay-bagay nga po na chill lang tayo. Di po ba? Alam niyo, sa totoo lang po mga ka-AlDub, ako masaya po ako kapag ka puro positive kina Alden, kay Menggay, di po ba? Siyempre ito, susuportahan na naman to ng mga mam- nagmamahal kay Alden, mga mamis, mga titas, mga senyor. Hindi ko naman sinasabi lahat. Di po ba? Dito sila guilty. Dito sila galit na galit kasi gagamitin na naman daw po ni Alden ang AlDub. Kumbaga parang ito na naman yung gagawin niya para makakuha ng simpatya ng mga netizen, para makakuha ng simpatya ng AlDubnation. Sinasabi ko lang po ito para po sa kaalaman ng lahat. Ganyan naman po yung paninira nila. Ganyan naman po yung mga sinasabi nila. Kasi kakaiba na ngayon eh. Kung dati kapag may pelikula si Alden, iba na po yung pinag-uusapan. Iba na po yung nagiging topic. Pero ngayon nagiging matapang na si Alden. Ito po yung, kumbaga, kaya niya nang ipaglaban. Kaya niya nang sabihin yung mga gusto niyang sabihin na dati-rate hindi natin nakikita. Na dati-rate hindi natin naririnig, hindi natin nararamdaman. Di po ba? Yan ang malaki talaga ng pagbabago para kay Alden ngayong twenty twenty-three. Dito nakita natin yung pag-amin nga po niya kay Boy Abunda na pinagpiestahan po. Grabe, no? Halos almost tatlong linggo tong pinagpiestahan ng AlDub. Kaya nga po laki ng galit ng Army kapag may mga ganitong bagong pelikula na naman si Alden. Kasi ang sinasabi nga nila na keso ganito, keso ganon. Ako, Mister Destiny, andito na, ramdam mo na, ilang ano na lang, eh darating na, sasapit na, di po ba? Marami talagang mga reaksyon, marami talagang mga komento. Di po ba? Kaya relax lang tayo, chill lang, sabi nga po nila. Di po ba? Yun naman ang kagandahan nyo po eh. Kaya nga po, antay na lang po tayo ng mga mangyayari, magaganap, di po ba? Lalo na po rito.
Na si Sharon Cuneta naman po ang magpupush, magbibigay ng mga matitindi. Kasi sabi ko nga po sa inyo, si Alden yung tipo po ng may pagmamalaki na, may narating na, may pangalan na. Although si Sharon may pangalan din niya, no doubt po tayo. Kaya lang siyempre pasan niya eh. Hindi po ba? Once na hindi to kumita, sinong unang magsasabi na hindi sila bagay? Di po ba? Kaya nga po malaking malaking hamon to kay Sharon na kailangan gampanan niya yung promotion o tapatan niya yung binibigay na, kumbaga yung pagpo-promote ni Alden. Kasi talagang pagdating kay Alden, bubuhatin talaga niyan eh. Ayaw naman daw niya ng ganun. Gusto niya kung ano yung ginagawa ni Alden, magawa niya. Kung ano yung kumbaga binibigay niya sa mga fans, dodoblehin niya. Di po ba? Yan ang aabangan natin kapag uh, dumating yung promotion, kapag uh, nagsimula na. Di po ba? Sabi ko nga po sa inyo, kapit lang mga ka-AlDub dahil ramdam naman po natin ang presensya nila. Well, hanggang dito na lang po yung updates natin mga ka-AlDub. Kaya kung gusto nyo pa po ng pinaka-latest at sariwang update, abay tumutok lang po kayo dito sa channel ni Mister Destiny para updated po kayo sa mga latest at sa mga bagong video po na ilalabas po natin. Kaya kung bago ka lang sa channel na to at isa kang true-blooded AlDub Nation na nagmamahal po kila Menggay at Tisoy, tama po ang channel na pinuntahan mo, kaya consider na po kitang bagong subscriber. At huwag mong kalimutang i-share ang mga video po natin sa mga mami, sa mga titas at sa mga senyor. Hanggang sa muli, salamat po sa panonood at pakikinig.